Ayan mga idol, nagluto tayo ng nilagang saging. Sa rice cooker lang mga idol, wala tayong lutuan eh. Ayan mga idol, oh. Apat na piraso pang almusal ko mga idol. Dahil walang pasok ngayong linggo, nagluto ako nito. Day off namin ngayon mga idol. Lapit na maluto. Tapos habang nagantay na maluto, nag-exercise muna ako mga idol. Yan mga idol, exercise muna. Exercise na tayo mga idol. Bali papawis. Dito lang tayo sa kwarto nag nagja-jogging. Kasi di na pumunta sa labas, dito na lang.
Okay. Ayan mga idol, tingnan natin ulit yung nilagang saging natin, baka luto na. Hindi pa tayo nakaalmusal, gutom na ako. Ayan, pwede na yan mga idol. Kasi kanina pa naman to eh. Okay, luto na. Kain na naman tayo. Pang almusal. Yung bigas ko ito na lang oh. Kunti na lang ah. Tapos may mansanas pa tayo, dalawang piraso. At, at dalawat kalahati oh. Hinati ko na lang kada kada araw. Aga hapon, tag hati-hati lang. Para makatipid. Sige mga idol, tanggalin na natin sa rice cooker yung saging. Kapag almusal na. Yan mga idol, ililipat na natin. Sarap pang almusal to mga idol. Nilagang saging. Nilagang saba na saging. Sa probi- naalala ko sa probinsya mga idol, ito yung kinakain namin lagi. Lalo na pagka wala kang pangbili ng bigas. Ito lang yung aga hapunan namin, tanghalian. Saging na saba. Sarap kasi ito mga idol. Makakain ka ng dalawang piraso nito, busog ka na. Tapos aga, dapat may kape. Kailang bawal naman tayo sa kape. Tapos may ano tayo mamaya, ampalaya. Gigisahin natin mamaya pang ulam sa tanghali. Nakabili na tayo. Nakakatipid-tipid tayo konti ngayon. Dito lang ako sa kwarto mga idol. Ito yung palibot ng kwarto ko. Higaan. Ayan. Mahirap pag uh, solo mo lang mga idol dito. Lalong lalo na yung pamilya mo na sa probinsya. Ganon talaga kasi kailangan natin maghanap buhay para may papadala na pera sa probinsya mga idol. Makakaraos din tayo sa pagtitiyaga. <clears throat> Tapos magsasara klase na.
Pagka bukas ng pasukan na naman ng klase, gastos na naman sa mga school supply, mga high school, mga idol. Bale, graduation na ng anak ko ngayon. Grade six. Sa sunod, grade seven na siya. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo mga idol. Nakakaraos din tayo niya. Pag makatapos na yung pag-aral ng anak ko, sa probinsya na ako mga idol. Doon na lang ako maghanap buhay para kasama ko na yung asawa anak ko. Mahirap kasi malayo sa asawa anak. Nakakalungkot, tiis-tiis lang talaga. Yan mga idol, kain tayo. Idol, kain tayo. Saba na saging. Nilagang saba na saging. Kain mga idol. Tapos natin kumain ng saging na nilaga para makainom tayo ng ano. Ito sa maintenance, sa high blood. Tapos yung isa naman, vitamins. Tapos may ito para daw to sa ano, sa potassium mga idol. Tinitimpla. Nakakapanibago mga idol pag uh, walang trabaho. Sa totoo, sa totoo lang mga idol, hindi ako sanay walang trabaho pag linggo. Ako kasi hindi ako nagdi-day off. Hanggat may trabaho, kahit linggo, pumapasok ako. Kaya lang nagkataon lang ngayon na walang pasok kasi wala nang gawain dun sa trabaho namin. Kaya pahinga muna. Kaya mga idol. Kaya mga idol. Oh. Dito lang yan mga idol sa kwarto. Bali, stay in ako rito mga idol.
Sarap ng saging na saba na nilaga. Kahit ito yung pagkain ko araw-araw, hindi ako magsawa nito. Kasi sa probinsya, ganun din eh. Ito lang yung kinakain namin. Mas masarap nga to ngayon kasi hinog to eh. Yung sa probinsya nga, hindi pa nga hinog eh. Kaya lang may bagoong ka talaga. Tsaka sausawan na suka, tsaka na may ano, may bagoong. Ayun, masarap yun. Dito kasi wala eh. Bawal din tayo dun eh. Dati hindi tayo bawal, ngayon bawal na tayo. Kaya ito lang, nilagang saging. Sarap. Nakaubos na tayo ng isa. Bali, apat na piraso lang to mga idol. Tamang-tama to. Para makapag-inom na rin tayo ng gamot. Yan mga idol. Kain mga idol. Sarap. Sarap, sarap talaga to pag may, lalo na may kape mga idol. Bawal naman tayo sa kape. Kaya ito lang tayo. Matamis. Kasi nila, ano, hinog. Shout out pala kay ano, kay Mami Mother Onings Vlog. Suportahan natin ang YouTube channel niya. Kasi maraming natutulungan si Mad, si Mother Onings Vlog sa mga ano, sa mga mahirap na nangangailangan ng tulong. Lalong lalo na sa mga lalong lalo na sa mga senior citizen. Napakabait niya ni Mother Onings Vlog.
Para ma-monetize na yung kanyang YouTube channel. Tulungan natin manood. Para pag monetize na, makasweldo na siya. Mas malawak yung matutulungan niya lalo. Sobrang bait ni Mami Mother Onings Vlog. Shout out. Shout out din kay Merv's Basic Ride. Tsaka kay Kalibo Official T V. Mister D G O C. Shout out. Tsaka kay G R Inhilin Vlog. Shout out din. Kay Kabsat Larry, shout out. Yan mga idol, nakadalawa na tayo. Bali, apat lang naman to eh. Ubusin na natin. May isa pa doon natira. Para makainom na tayo ng gamot. Pinagpawisan ako dahil sa ano, nag-jogging-jogging ako dito sa loob. Nabuboring ako rito. Parang hindi ako sanay na walang trabaho pag ano, linggo. Kasi halos wala akong day off. Parang hindi ako sanay walang trabaho. Sarap umuwi sa probinsya kung may budget. Lalong-lalo na yung pa-Holy Week. Kaya lang kailangan natin ng pera kaya hindi tayo pwede makauwi. Gaganda tayo para sa opera ng asawa ko. Tsaka sa gamot ko rin. Sana maging okay yung resulta ng laboratory ko sa sunod. Sa follow-up check-up ko.
Wala na, sana lang. Ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming sala-, maraming salamat sa walang sawang panonood. Sa mga hindi nag-skip ng ads. Mga silent viewers, mga viewers natin dyan. Mga O F W, shout out. Bye-bye.